Ang dami talagang atat na malaman kung anong pinagdaraanan ng mag-asawang Derek Ramsay at Ellen Adarna. Nauna nang itinanggi ni Ellen na may utang siyang 10 million pesos kaya siya umalis ng bansa. Hindi nga nito pinalampas ang scoop supposedly ng isang Facebook account na biglaan siyang lumayas ng bansa sa kalagitnaan ng drama sa di umano'y hiwalayan nila ng mister dahil sa utang. Ipinost ito ni Ellen sa kanyang Instagram stories at nagkomento ng: “Hoy umayos kayo. Wala akong utang ever. I don't even have a US visa because I'm so praning with all the shooting there. Dami niyong hanash.” Kahapon ay si Derek naman ang sumagot sa isang post tungkol sa di umano'y DNA test sa anak nila ni Ellen na si Lily. Sa Instagram stories ng inactive actor ay sinabi nitong, “Stop spreading lies about my family. Lily is my daughter and Ellen is a loyal wife. I don't know how you can sleep at night spreading lies like this,” buong sagot ni Derek sa isang showbiz account. Pero pag sa mga kakilala niyang writer ay matipid di umano ang sagot ng dating actor na isa ring negosyante. Si Ellen ay tungkol sa postpartum ang post kahapon, she will never forget how she was treated when she was postpartum. Calling her crazy or using this very natural occurrence after birth against her is one of the cruelest things someone could do. As a man you'll never understand. As another mother you should have been ashamed of yourself for doing that. May ilang kaibigan ng mag-asawa na itinatanggi na may problema ang kanilang marriage, pero may ilang kakilala rin silang may konting alam sa tunay nilang problema sa kasalukuyan. Ano ang sa inyo sa balitang ito?